Arko ng San Mateo. Ah, sa kanila malapit ito.
Kaya,
Pero hindi 1 minute itong si Google Maps eh.
May bypass pa nga dyan.
Saan papunta yung bypass?
Yung labas nila sa kanila na. Kaya bago.
Ah,
Kaya nga nalilito na nga ako dun sa kanila eh.
Yun nga. May malapit din sa kanila. Malayo yung ano kasi lumabas pa tayo ng saan pa tayo inikot-ikot ni Waze eh.
Wala pang 30 minutes sa kanila. Actually, mas mabilis nga dito eh. Dun sa binigay niyang ano.
Di baka traffic kanina dito.
Yun nga. Eh, kasi matindi rin ang traffic dito.
Ito yung alam ko dito tayo dumadaan dati kasi.
Oo.
Banda dito din yung kinasalan nila dati.
Eh, dun sa gusto niyang daan, 2 hours eh. EDSA, tsaka ano.